Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito naman po si Amiga. Ayan, maglalagay ako sa mukha ng <laughs> ayan, may salamin po kasi dito. <laughs> Maglalagay tayo sa mukha, mga amiga. Ayan, kumusta po ang lahat? Ayan. Habang naglalagay tayo. <laughs> Habang naglalagay sa mukha. Ayan, may apo ako dito. Ayan. <laughs> Pinanonood ako ng aking apo. Dati nagrereklamo sila. Sinasabi nilang, "Naku, ano ba na naman yung ginagawa ng lola ko? Lagi na lang nandiyan sa camera kinakausap," di ba? <laughs> Oh, okay na po ba? Ayan. Kasi papasok si Amiga. <laughs> Ay, natatawa yung aking apo. Pinanonood ako ng aking mga apo kung anong ginagawa ko dito. Ayan. Nakaupo na. Ayan. Kumusta po ang lahat, mga amiga? Papasok sa trabaho. Naku, yung ilaw namin masyadong maliwanag. Masyadong maliwanag po, mga amiga. Kumusta po kayong lahat? Maraming salamat po sa inyong sa panonood nitong aking video. Ayan. Yung pinanonood ako ng aking mga apo. Basta ako naglalagay dito ng ano sa mukha. Ayan, sasabihin na naman ng aking apo na, "Mami, bakit binablog mo pa yung ano, yung ginagawa mo paglalagay sa mukha?" Natural kasi pagka-vlogger ka o kaya content creator, yan talaga ang ginagawa. Kailangan mayroon kang <laughs> video. Kung ano ang ginagawa mo, iba-vlog mo. Kaya minsan nagrereklamo pati mga anak ko. Nagrereklamo sila. Kakainin na lang, iba-vlog pa. <laughs> Kailangan pa i-vlog. Siyempre, kailangan tayong mayroon tayong mai-upload. Di ba? Nagrereklamo sila kasi nga kakain na lang. Teka muna, <laughs> sabi ko, wag muna yun yung galawin, wag munang kainin kasi mag-ano pa ako, magbibideo pa ako, di ba? Ganun talaga. Kailangan bago mo kainin, bago mo galawin, kailangan videoan mo muna. <laughs> Ayan. Nakakaloka talaga. Yan ang epekto ng mga vlogger at saka <laughs> ano, content creator, ganyan. Relate ba kayo dyan, mga amiga? <laughs> Ganon ang ginagawa ni amiga <laughs> ngayon dito. Kaya nung hindi pa ako nag-ano dito, hindi pa ako vlogger, content creator, sabi ko nga sa sarili ko, ala, bakit pati kakain na lang? Pagkain, kung anong ginagawa, binablog. O ngayon, lahat ginagawa, napapanood ko. Bakit kaya ganun sila? Inaano pa, binibidyuhan pa, pinopost pa. O ngayon naranasan ko na. <laughs> Ganun pala. Ganun pala, ganyan pala ang ginagawa. Kaya ito, naranasan ko na yung mga ginagawa na napapanood ko ng mga content creator saka vlogger. Ngayon, nararanasan ko na lahat. <laughs> Kahit maglakad, magbibideo ka, ganun ang nangyayari kay Amiga ngayon. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya pag vlogger ka at content creator, lahat gagawin mo para may upload. Let's go!